Oh, ayan mga idol. Kahit undas, eh, nagtatrabaho pa rin. Oh, ayan. Malapit na matapos. Part three. Abangan nyo mga idol yung mga kwan. Mga boss, yung part four. O yung pagte-testing sa command. Part three pa lang to.
Okay mga boss, tapos na ang aking invention. Wala pang masyadong materialis, kaya ito. Tetestingin ko muna to, saka ko na lang aayusin to mga, mga boss pagka na-testing ko na. Kasi yung alignment kasi ng seeder, eh, hindi parehas. Mas mahaba yung isa. Kaya ganyan ang dugtong niya. Pero for the meantime, eh, ganyan muna siya. Saka ko na lang aayusin pagkatapos na kasi madali lang naman eh. I-cut mo dito, saka doon. Tapos babaguhin ko to ng mas maganda.
Kasi ito, dagdag, dagdagan ko pa ng isang dangkal. Tapos ang kakalabasan niya mga mga boss, ganito. Yan, ganyan. Ganyan siya. Para kung sakali man na maglagay tayo ng buhangin, eh hindi siya malalaglag, ganyan. Tapos pwede rin natin lagyan ng kanyan, ng upuan. Kung gusto nyong lagyan ng upuan yan mga boss, pwede rin. Kasi dito sa gitna, kung gusto nyong nang may, may maglalagay ng halimbawa binhi, eh pwede lapa. Pero kasi mas delikado kasi pag may bantay dito kasi hindi natin maiiwasan na akyat baba itong seeder. Kaya mas maganda, ang may papayo ko lang mga boss, eh mas maganda buhangin na lang. Kasi baka mamaya eh yung tao, eh minsan kasi sa andar ng makina nakakaantok. Kaya buti yung buhangin eh safety, kahit, kahit ikaw lang mag-isa mag-drive, walang problema, walang maaksidente. O yan. Tignan natin yung yung kwan natin mga boss, yung ating invention. Ito. Nilagyan ko yan ng stopper para hindi siya gaganon-ganon. O yan. Pati rin yun. Parehas, bali apat na piraso. O. Tinamad lang kasi ako magtiktik. Pero okay na yan. Na kwan. Walang problema sa welding natin kasi matagal naman tayong nagwe-welding. Oh, okay na yan. Kasi double yan. May angle bar yan, magkabila. Tapos ito, magkabila. Oh, yan. Ngayon, eh, mapunta tayo sa measurement, mga boss. Oh, kayo nang bahala. Oh, para sa ganun, eh, makatulong naman ako sa inyo ng konti. Ayan. I-measure natin ngayon. Ayan, two hundred. Ayan, two hundred centimeter. Pero ito, pwede nyo rin siyang bawasan kasi medyo kwan siya. Medyo sobra kasi minsan nakakadisgrasya ito. Pero kwan, huwag kayong mag-alala mga boss kasi puputulin ko pa dito. Para sa ganun eh hindi siya delikado sa, sa daan kasi baka mamaya makasagi. Eh sa bagay, kung ang pinag-uusapan naman eh kwan, eh naka-align naman siya, pero mas maganda pa rin na bawasan ninyo para safety. Oh. Ito mga boss, eh two hundred centimeter. Tapos ito, oh yan. Uh, shortcut lang tayo, three and a half. Automatic na yan, three and a half. Tapos dito naman tayo, mapunta naman tayo dito.
Mm. fifty, fifty. Ayan o, fifty. Mm. Tapos dito naman, oh, mga twenty centimeter. Mm. Kaya na bahala. O yan, basic lang yan. Oh. Tapos ito, eh, simple lang yan. Mm. Kaya nang bahalang magpaganda. Disclaimer lang tayo mga, mga boss. Oh. Mm. Yan. Okay mga boss, hanggang dito na lang. Please like and share. Paki-follow nyo na rin ako sa F B account ko at saka sa Reels ko, pati na rin sa YouTube account. Kung gusto nyo ng kwan mga boss, eh, mag-comment lang kayo sa akin. Walang problema sa akin, okay? Okay mga boss, maraming salamat. God bless all.